Ligo sa ulan. Basa ako doon sa paglagay ng lona eh. <laughs> Biglang lumakas ang ulan, guys, eh. Ano, baha. Lubog. <laughs> Baha. Buti natabunan ko ng lona yung buhangin namin. Kung hindi, aagusin na. Oh, baha na dito. Zero visibility na, wala nang madaanan. Bahang-baha na. Hanggang tuhod na ang tubig. Oh, ha? Hanggang doon, baha. Yan. Ang dulot ng magdamag na ulan at ni Katrina. Katrina ba yung bagyo, guys? Lusong si Kuya. July 2024. July 2024. July 24. Ayan, baha. Baha. Lubog. Lubog. Tibay. Tibay ng tricycle. <laughs> Banlaw na ako, guys. Ang lamig na. Maliligo na ako. Bye-bye. Thank you for watching. Oh. Sa may sementoan. Kasi taglamig, baka tumigas yung semento eh.
Ah, yung gilid na yan ang may tulo. Dami na nating semento. Nagkataon pang nagbababagyo. Ang tagos yan na higaan nila Eric pala.
Tapos na kayo na Eric.
Oo. Kaya mababasa sila sa paghapon na ulan magdamag dyan pag hindi nalagyan ng yero.
Ano yan? Pupunta dito.
Oh, baha. Grabe na ang lakas ng ulan. <laughs> Si Mama tumatakbo. Lakas, oh. Baha na. Lalim eh. Lalim na ng baha.